Ayan mga kabayan. Kung kanina nakita nyo, lumabas sila lahat. Ayan. Ngayon, dahan-dahan na po silang maakyat. Nahiya lang po sila dahil nandito ako. O sige po, aakyat po ako. Tingnan nyo, aakyat po yan. Sandali lang po ha. Akyat po ako. Akyat po yan sila. Ayan po, umuwi na po sila. Yan, ang cute po nila. Kanina nakita nyo, sabay-sabay silang bumaba. <laughs> Ngayon, na-witness po natin, sabay-sabay din silang umuwi. Ayan, may mga buntis pa, hirap umakyat. Ayan po, oh. Ayan po. Ayan po, ayan. Ayan po, may buntis pa. Naku, nakakatuwa po. Sabay-sabay sila kaninang bumaba para kumain. Sabay-sabay din po silang umakyat. Sabi po kasi nung may-ari na yung kanina po pagbaba nila, oras po yun ng pagkain nila. So, kusa po silang bumababa. So, ngayon, after po nilang kumain, let's say after an hour, kusa din po silang bumabalik dito sa bahay nila. Nakakatuwa po. Ayan po. So, ang pinapakain po sa kanila, yung sariling mix ni Ching na corn silage. Yan po. Yan. Yan. Tapos, yung pong iniinom nila, molasses. Tapos, makikita nyo, may mineral salt block at saka yung improvised na nakakawayan na salt. Ayan, magaganda po yung klase ng mga alaga niya. Very healthy po kasi una po sa lahat, ang napansin ko dito sa bahay nila, sagana po sila sa pagkain. Sa paligid po lamang, lahat doon, mga pwedeng makain at may tanim din po silang mga nafer, endofera. Lahat po, sagana po sa pagkain. Kaya makikita nyo yung tindig ng alaga nila at saka mga balahibo. Ang gaganda po. Ayan po. Yung pong, ayan, tignan nyo po. Wow. Yan, ang tatakaw po nila. Ang gaganda po ng tindig. Yan. Ayan o, ito pa, buntis to. Oh. As in, sobrang tatakaw nila. Kaya ang healthy nila, saganang-sagana sa pagkain. Ayan. Ito pong baby, kung makikita po natin, ang mama niya po, pure native. Ayan. Tapos ang baby niya, ito, napaka-cute. Ang tatay nito is a pure Boer. So, ito po, babae po yun. Doe po to. So, namana niya po yung feature ng father niya. So, meaning po, pag kahit pure breed, pure native po ang babae, kaya po niya ang mag-anak from pure Boer. Kaso po, Hindi po talaga dapat pakainin ng malt kasi bawal po yun sa buntis. At sabi po ng may-ari, talaga pong nahirapan siya ng mga anak. So, talaga pong kailangan ng alaga nito. Posible, pero makikita po natin sa ating mother goat na talagang hirap siya ilabas itong dough natin. Ayan po. So, ito po, pauwi na po ulit yung second batch. Tingnan po natin. <laughs> Nakakatuwa. Ayan, uwi na po sila. Ayan po, ayan. Tapos na po sila kumain. Ayan, uwi na po sila. Ayan. Ayan. Hala. Ito po yung pure breed na Boer. Sana hindi po ako... Ayan. Wow! Ayun. As in. Wow po. Sabi po ng may-ari, sabay-sabaw po talaga silang bumaba at aakyat. Ang ganda po tingnan. Lahat ano sila kadisiplinado. Sabay-sabay bababa para kumain. Sabay-sabay naman po babalik ng bahay pagkatapos kumain. So ito po yung kanilang breeder.
Wa ko labot ah.
Yan.
Unsa na basta ipabreed niyo kung unsa ba. Bahala mo di.
Yan po ang gwapo.
Pamalit tag 1 month na akong kuno. Ang biyak layo kay sila.
Ayan po yung breeder nila. So mga kabayan, ano po yung natututunan natin sa kanila ngayon? Dito po sa goat farm ni ating kaibigan si Mr. Ching. Ang masasabi ko lang po sa observation ko, sagana sa pagkain ng kanyang mga alaga. Po, kung makikita nyo, simple lang yung built ng bahay pero very functional. Tingnan nyo yung paligid. Ang hangin lusot-lusot. So meaning, presko to sila lahat. At ang pagkain, presko. Ay marami. Tingnan nyo po. Presko din dahil nandyan lang yung pagkain nila sa tabi. Yan. So, ang kanya pong breeder, ano po, Boer po, pure Boer. So, may pinakita po sa inyo na kakapanganak lang yung maliit. Si Nancy, one day old pa lang po yun, yung baby doon. So, ang nanay niya, native talaga, pero possible. Po, ito pong bagong panganak yan, si Baby Nancy. Ang mama niya, native. Yan, native po yan mama niya. Ito po yung nakabreed sa kanya, yung father niya. Pure Boer po. Tingnan nyo, pure breed po yan. Yan po yung father niya. Ayun yung mother niya. Yan. Tapos, ito ang baby nila, si Baby Nancy. Yan, nakita nyo po, possible po yan na pure native, i-breed natin sa pure breed. Nahirapan po talaga si mother goat, pero nakayanan ilabas itong baby na to.
So, yan po yung lesson na natutunan natin ngayon. Posible po yun. Posible po. Iiwas lang tayo sa mga pagkain nila na hindi pwede like malt. Tapos, ito po, oh, ang lulusog ng mga alaga nila. Dahil po sa gana sa pagkain at alaga. Ayan. Ayan po mga kabayan. Yan po ang masishare ko sa inyo. Sa paligid po, maraming pagkain. Banda doon, nandun yung napier niya taniman. Tapos ito paligid, puro po green. Ayan. Tapos meron pa po siyang mga seedlings na endofera. So, yan po ang natututunan natin. As a goat raiser po, tayo pong mga baguhan pa lang, katulad namin mag-asawa, baguhan po kaming mga goat raiser. Marami po kaming nai-encounter na problem. Hindi lang sa pagkain o sa health nila, pero ito po, nakita ko po ito, lahat po, nilatag po nung kaibigan natin ang kailangan nila. Alaga, gamot, vitamins, yan, saganang pagkain. Ayan, kaya po kung titingnan nyo, napakalulusog. Ayan. Han, saan yung bibilhin natin dito? Papakita ko po sa inyo yung bibilhin namin. Dali lang po ha. Yan.
Bawa na kaon tulog na sila.
Yan po ang tatakaw nila. Mga kabayan, ito po yung future buck natin. Yan, ito po. Yan. Yan po. Yan po yung. Pero dito po muna siya. Pero ito po yung ating future buck. Ang ganda po, F1 po to siya. Ang mama niya po, pure native po ang mama niya.
Nancy, gawas na Nancy kay. Nancy, kay pakas na lang. Nancy.
Bale, ito po yung mama niya. Yan, pure native po yan ha. Yan. Tapos po, ang kanyang father.
Ang gwapo kayo niyo eh. Hmm? No?
Wow! <laughs>
Nancy.
Ang kanya pong father, ito. Pure buck po yan.
Oy, sorry. Sorry, Nancy.
Ito ang kanyang magandang breeder. Ito po yung breeder. Father po to ng aming future buck. Ito po ang ating future buck, oh. Yan. Yan po siya. Yan po ang ating future buck na bibilhin namin sa kay kaibigan Ching. So, see? Ang nanay niya po, ayan po.
March na yung first week pa. Kaya di pa na ako i-release yung mga kung hindi pa ako sigurado kay sayang.
Native po yan. Ito ang kanyang father. Ito po ang anak na aming bibilhin.
Kaya pa ko experiment ako.
Napakaganda po.
Yung tao na ko sa kaya yung brother ani wala na mo ni medyo nay progress ba.
Para rin pong si Nancy. Yan. Si Nancy po, do po yan. Yan. Napakaganda niya po. Grabe.
Mo ganin na progress kani akong gikuan sa kuan ako.
Yan, kabayan. Napakita ko na sa inyo ang ating future buck. Yan po, ang takaw po niya.
Kasulod.
Magandang araw mga kabayan. So, ito po yung continuation ko kanina. Ito po yung future buck natin. Tawag po ni Ching dito si Samson.
Part! Part!
So, ito po.
Part!
Ayan. Eh, ano po to?
Ate kon.
Boer. So, tapos po, ang kanya pong father, ayun o.
Tingnan mo yung Oy, tingnan mo yung 2 months ko.
Ito po yung father niya, yung pure buck breeder nila.
Daisy, come, come Daisy.
Ayan. Ang ganda po, no? Ang gwapo po ni Samson, no?
Oy, tingnan mo yung Daisy ko.
<laughs> Nakakatuwa po. Ayan, si Daisy. Meron pong Daisy ito.
Oh, tingnan mo yung Daisy ko.
Wow!
Oh. Daisy.
<laughs> Si Daisy! Ang playful ni Daisy, halata pong happy goat siya. As in, masasabi ko mga kabayan, dito po sa farm ni Mr.
Daisy!
Ching, napaka-healthy po talaga ng mga goat niya. As in, sabi niya nga, ang pagkain, sky is the limit, which is very true po talaga. So tayo sa mga bagong goat raiser katulad namin, may na-inspired po kami. Ang dami po namin natutunan sa kanya. Happy po kami na nandito kami ngayon. Very good po yung decision namin na pumunta kami dito at nakita yung ating future buck.
Pero actually, pag ano, wala pa yung mga kuha na ko diri kanang mamatay, siya nga nga na. Wala, okay siya tanan. Siguro depende gid sa pag-care na to gid.
Oo.
Tinuod lang gid.
Correct, correct.
Kaya happy naman ko. Actually, ibre na ako by next kuan, magdugang akong building kaya kadako, magdagan ako dito.
So mga kabayan, maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo.
Dali ko mo ko dito ko.
Ayan po. Nandito po sa El Salvador ang kanyang farm, goat farm.
So malingaw na mo good. As in nga lingaw kay ko. Good next time magkape ko daani, magana.
See?
Lingaw na kay ko.
Yan. Happy to share po ako ngayong araw na to mga kabayan.
Adto pag-abot na ako 60 kids na sila tanan.
Sana nasiyahan po talaga kayo sa shinare namin. Nakaka-inspire po talaga ang goat farm ni Mr.
So, karon 60 heads sila, dili kay sige lang dili sila Kay tao ra ba ang dala.
Ching. Simple pero alagang-alaga at very abundance po talaga lahat sa alaga at sa pagkain.
So karon na ako, so ma-focus ako sa kailangan nila, unsay maayo sila ha.
At very healthy po lahat. So mga kabayan, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa panonood.
Kay tanaw ka mag-ubo.
At lagi po nating tatandaan na doable yan, kabayan.
Ubo ka. Kaya nyo, kailangan ako. Kaya ko siya sa
So mga kabayan, God bless us all po. At ito po ay disclaimer lang po, hindi po kami mga expert.
na ako'y kuan diya ay kani mo
Nag-share lang man po kami mga kabayan ayon po sa experience lang po ng kapwa naming goat raiser at base lang din po sa mga experience namin.
kung di na ko kaya, observer na ko pinaka-out. May
So, ayun po. So, again po, lagi nating tatandaan na doable yan, kabayan.
kada kira na diya sa akong tambay.